Samantala sa esports naman, muling ipinamalas ng Team Liquid Philippines ang kanilang dominasyon sa Mobile Legends scene matapos masungkit ang kampyonato sa M P L Philippines Season sixteen. Ito ay matapos walisin ang Aurora Gaming sa score na four zero sa finals nitong linggo. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Hindi pa tapos ang misyon ng Team Liquid Philippines matapos masungkit muli ang kampyonato sa M P L Philippines Season sixteen. Buo pa rin ang pag-asang makumpleto ang tinaguriang Golden Road. Muling ipinamalas ng Team Liquid Philippines kung bakit sila ang tinuturing na hari ng Mobile Legends scene sa bansa matapos dominahin ang Aurora Gaming sa score na four to zero para sa kanilang back-to-back M P L Philippine title. Binubuo nina Alston Pabico, Sanford Binuya, J P Cruz, Kiel Soriano at ng tinaguriang GOAT na si Carl C. Nepomuceno. Pinatunayan ng Team Liquid Philippines na sila pa rin ang pamantayan sa Mobile Legends Bang Bang sa rehiyon. Hindi pinaporma ng Team Liquid ang Aurora Gaming sa apat na sunod na laro kung saan ipinakita ang matinding synergy, disiplina at kahusayan sa team fights na umani ng papuri mula sa M L B B community. Ayon pa sa ilang esports analyst, si J P ang naging pinakamalaking sandigan ng koponan matapos magpakitang gilas gamit ang kanyang Gatotkaca at Hilda na nagbigay ng espasyo at proteksyon para kina Sanji at KarlTzy. Dahil dito, ginawaran siya bilang Finals M V P, ang una sa kanyang karera. Matapos ang kanilang panalo, nakatutok na ngayon ang Team Liquid Philippines sa pagkamit ng Golden Road ang makuha ang M seven World Championship sa susunod na taon. Bago iyon, kakatawanin muna ng koponan ang bansa sa Mobile Legends event ng twenty twenty-five Southeast Asian Games sa Thailand kung saan target nilang idagdag sa kanilang koleksyon ang gintong medalya. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.